Assalamualaikum, magandang araw. Ngayon nga po pala ay gagawa tayo ng ating maliit na mesa o munting kusina diyan sa likod ng ating bahay. Dahil nga rin ho, maganda ang simoy ng hangin diyan, kaya naisipan natin magtambay diyan habang tayo ay nagluluto. Pero bago tayo magsimula, walisan muna natin yan at linisan natin ang buong paligid. Dahil nga ho sa dami ng puno diyan ay napuno nga po yan ng mga bulok na dahon. Kaya wawalisan natin yan nang sa ganun ay malaya tayong makakapaglakad sa tuwing tayo ay gumagawa ng ating maliit na kusina. Matagal na hong hindi nawawalisan yan dahil nga ho sa dami ng puno diyan ay magwalis ka lang ngayon, bukas puno na ulit ng mga dahon. Nagwawalis naman po tayo araw-araw at naglilinis ng bahay, pero iba ho dito sa likod ng ating bahay dahil minsan lang po tayo magwalis diyan. Kapag nga ho nakita natin na tambak-tambak na yung mga dahon ng puno at marami ng basura, nililinas, nililinisan po natin at winawalisan. Dahil nga ho medyo malawak yung paligid ng ating bahay, kaya't hindi natin kaya kung wawalisan natin sa isang araw lang. Kunwari, dahil nagwalis tayo ngayon diyan, bukas naman tayo magwawalis doon sa harap. Pero iba ho, kapag may espesyal na araw, talagang nagtutulong-tulungan ng buong pamilya para maglinis ng bahay at maglinis ng buong paligid. Tulad na lang po kapag darating ang buwan ng Ramadan, talagang bawat bahay na matingnan mo ay napakalinis, tas naglagay din sila ng mga dekorasyon, ganyan. Napakaganda nga rin ho sa mata kapag malinis ang buong paligid na para bang nakakagaan ng pakiramdam. Pero hindi naman po obligado na sa tuwing darating ang buwan ng Ramadan ay maglilinis ka ng sobra-sobra at maglalagay ka ng mga dekorasyon. Talagang kinasanayan lang po natin yon dahil ang mahalaga lang ay pagsikapan mo ang buong buwan ng Ramadan. Tanghali na pala sa mga oras na ito at napakaganda ng sikat ng araw, ngunit ganun pa man ay hindi natin gaano maramdaman ang init ng araw dahil sa dami ng punong nakaharang. Lagi nga rin ho pala tayo nagtatambay diyan dahil nga ho napakaganda ng simoy ng hangin diyan sa tuwing tanghaling tapat. Hindi naman tayo makapagtambay doon sa harap dahil nga ho marami ang dumadaan. At diyan ho, kahit na magsalita ka, kumanta ka, basta wag lang malakasan, hindi na yun maririnig doon sa harap. Maliban na lang kung maingay ka talaga. Aba, hindi ka makakapagtago diyan. Naalala ko nung bata ako, hindi ako nagwawalis, hindi ako naglilinis ng bahay, hindi rin ako tumutulong sa gawaing bahay. Hindi rin ako mautusan dahil lagi akong wala. Kaya nga pagdating sa bahay, napapagalitan. Pero alam mo naman yung bata. Kunwari, nagtatampo pero makalipas ang ilang segundo, naku, humahalakhak na naman. Lagi kasing paglalaro ang nasa isip, walang matinong ginagawa sa buhay. Dati kasi yung bata, paglalaro lang kasama ang mga kaibigan. Dati kasi walang cellphone, walang T V. Kahit naman na may mga T V, pero kakaunti lang dahil sa mga ganitong bukid, Hindi kakayanin ng baterya ang T V. Dati kasi nung bata ako, mga makina lang nagsasarge sa mga baterya. Hindi naman kasi tulad ngayon, siyempre nag-improve na ang panahon. Dati pa walang ilaw, as in magsisindi ka ng kandila gabi-gabi. Tapos kapag inihipan ng hangin, namamatay. Hindi naman kasi tulad ngayon na kahit nasa bukid ka at walang kurente, pwede kang gumamit ng solar system. Pwede ka nang umilaw at manood ng T V. At ngayon, yung mga bata puro cellphone at panonood ng T V. Dati kasi nung kabataan ko, syempre wala pang cellphone noon. Kaya't maglalaro lang diyan sa labas ng bahay kasama ang mga kaibigan ko. At hindi naman po iba sa akin dahil mga pinsan ko lang din. At minsan nakikitulog po sila sa amin at minsan ako naman ang nakikitulog sa kanila. At maglalaro kayo ng bahay-bahayan o di kaya naman ay tagu-taguan at minsan naghahabulan. Kapag nga ho, sa tuwing tanghaling tapat, natutulog si Umi. Tapos, sasabihin niya sa amin na huwag kayong maglalaro ha, huwag kayong mag-iingay dahil matutulog ako at baka, baka ako magising dahil sa ingay niyo. At syempre, agad naman kaming sasagot at sasabihin namin, uy Umi, hindi na kami maglalaro at dito lang kami. Pero hindi naman susundin yon dahil kapag alam namin na tulog na si Umi, magbubulungan ng bawat isa at sasabihin, maglaro tayo, laro tayo. Pero huwag kayong mag-iingay. Pero hindi mo naman maiiwasan na hindi ka, hindi ka mag-ingay eh. Siyempre, kapag naghahabulan ng bawat isa, hindi mo maiiwasan na hindi tumawa. Tapos magigising si Umi at papagalitan kami. Sabi, ang titigas ng mga ulo ninyo, hindi kayo sumusunod. Sabi ko lang kanina, huwag kayong mag-ingay dahil matutulog ako ng saglit. Pero parang nautusan lang kayo ah. Tapos, bawat isa ay tahimik na natatakot dahil napagalitan. Paano kasi? Napakatigas ng ulo. Mga bata lang kasi walang pinoproblema at hindi pa alam ang pasanin sa mundo. Tapos na nga po pala tayo magwalis at maglinis sa buong paligid. Kaya sisimulan na natin ang ating maliit na kusina. Sisimulan muna natin sa mesa bago ang pagsisindihan ng apoy para tayo ay makapagluto. At ililibing natin sa lupa ang kanyang mga paa para naman ito ay hindi matumba. Ito nga po pala ang kauna-unahang ginawa nating mesa. Kaya't masasabi kong first time natin ito gumawa ng mesa. Pero syempre, bago tayo gumawa ng mesa, pinag-isipan muna natin kung paano nga ba at kung ano ang gagawin. Base sa imagination natin, ito ay napakaganda, ngunit sa kinalabasan, hindi nagtugma sa plano natin. Sabi nga po ni Umi at ni Abe, ito daw ay masyadong mataas, parang nilagyan ko lang daw ng bubong at pwede na akong sumilong sa kanyang ilalim. Habang pinuputol ko naman po ang mga kawayan na yan, sinukat ko naman po ng maigi kung gaano nga ba ito kataas, ngunit sadyang nagkamali lang at hindi magaling na engineering, masya Allah. At sa aking paggawa ng mesa, natuklasan ko nga po kung gaano nga ba kahirap gumawa ng bahay. Na talagang napakaliit na bagay lang yan, ngunit hirap na hirap na akong buuhin yan. Minsan mararanasan mong nagkamali ka sa pagputol at uulitin mo na naman pumutol ulit ng isa pang kawayan para lang magkasya dun sa paglalagyan mo. At minsan mararanasan mo rin masugatan. Kaya nga, hanga ako sa mga tatay na gumagawa ng tahanan para sa kanilang pamilya. Hindi po madali ang gumawa ng bahay, ito po ay talagang napakahirap.
Ito po ay isa sa mga responsibilidad ng ama na talagang napakahirap. Kung tayo nga ho ay nahirapan gumawa ng mesa, paano pa kaya kapag isang buong bahay na ang itatayo mo? Kaya tayong mga anak ay huwag nating baliwalain ang sakripisyo ng mga magulang dahil hindi madali ang kanilang pinagdaanan para tayo ay mabigyan ng magandang kinabukasan. Tapos na pala natin ang ating misa, pati na rin ang ating paglulutuan. At yung mga kawayan na hindi natin nagamit sa paggawa ng mesa ay nilagay muna natin diyan, baka magamit pa natin. Habang pinag-iisipan ko nga po pala ang paggawa ng mesa at paggawa ng paglulutuan, balak ko sanang dalawahin ang mesa, bale yung isa sa mesa, yun ang lalagyan ko ng paglulutuan. Kaso, hindi ho natin naituloy yung isa pang mesa dahil nga ho ito ay sobrang hirap na. At dahil nga rin ho, tayo ay pagod na. At buti na nga lang may sirang kawali ho diyan si Ume at hindi pa niya naitapon. Kaya nilagay na lang natin diyan para naman mapakinabangan kahit yan ay sira na. Kung sakaling naituloy natin ang paggawa ng isa pang mesa, balak ko sanang humingi ng pabor kay Abe na igawa niya ako ng maliit na kahon at yun sana ang pagsisindihan ko ng apoy. At dahil may sira namang kawali diyan, iyon na lang nilagay natin para tapos ang trabaho. At sa wakas, natapos na nga din tayo, alhamdulillah. Nailigpit na din natin yung mga ginamit natin at yung mga natirang kawayan, pati na rin yung mga pinutol-putol natin. Nakapagwalis na rin tayo. At pagkatapos nga natin magligpit at magwalis sa buong paligid ng ating tambayan, namitas naman tayo ng mga bulaklak para ilagay sa ating mesa. At sa wakas, tapos na tayo diyan at maaari na tayo magsimulang magluto sa mga susunod na araw. Hanggang dito na lang.